Hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan, magluluto nga pala tayo ng masarap na uh, pocherong baka mga idol. Tingnan niyo po ang ating diskarte na napakadali, napakasimple. Siyempre, una-una meron tayong three fourths na baka. Ayan, seven hundred fifty grams. At siyempre, uh, hugasan natin na maigi, tsaka tayo mag-prepare ng ating sibuyas. At tsaka mag-prepare rin tayo ng ating bawang. Ayan. Siyempre, meron tayong isang pirasong kamatis para mas lalong masarap ang ating pochero. Ayan, hiniwa lang natin na maliliit, maliliit para madali siyang madurog. Pag ginisa na po natin. So ayan, naglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. At una-una natin ginisa ang ating bawang. Ayan, medyo i-brown lang natin ng konti ang ating bawang. Gisa lang natin ng maayos para lumabas ang kanyang bango. Saka natin ilagay ang kanyang kasamang sibuyas. Ayan, ay caramelize lang po natin kasama ng ating kamatis. Ayan, kasama ng ating kamatis. Tsaka natin ilagay ang ating three fourths na baka na hiniwa natin na medyo pa-cube. Gisa lang natin maigi ang ating baka para talagang mawala ang kanyang anggo at syempre na rin talagang masarap. So ayan, meron tayong saging. So ang ginawa natin sa saging, hiniwa natin at hinalo natin hanggang sa lumambot. Ayan, at habang nilagay natin yung saging, naglagay na rin tayo rito ng patis, konting bitchin, paminta. Ala, ayan, ginisa na natin para talaga mag-combine yung lasa. At syempre yung ating tomato sauce or tomato paste mga idol, pwede po natin gamitin. At lagyan na po natin ng maraming tubig dahil baka po ito, medyo matagal itong palalambutin. So damihan natin ng tubig. So habang pinapalambot po natin ang ating baka, so i-prepare na rin po natin yung ating saba. Pinirito po natin, ihalo po natin yan mamaya para syempre, para may ebidensya po tayo na yan po ay pochero ng dahil sa saging. Ayan. Siyempre yung ating carrots at ang ating uh, patatas, gisa na rin po natin, lutuin na po natin para mamaya italbog na lang po natin pagluto na po ang ating baka at malambot na po. Siyempre para madalian na po at higit sa lahat para hindi basta-basta nadudurog ang ating patatas at ang ating carrots. So ayan, pagkalipas ng kulang-kulang isang oras, medyo malambot na po ang ating baka at kita naman yung saba, naglaho, di ba? Humalo na po yung kanyang lasa doon sa pinakasos ng ating pochero. Siyempre at dahil kulang sa timplada, nagdagdag tayo rito ng kunting asukal at siyempre kalahating beef cubes at kunting patis. Tsaka natin nilagay ang ating gulay, Baguio beans, repolyo, patatas at ang carrots, at mayroon tayong kunting bok choy. Ayan, dinagdag na po natin. At siyempre yung ating piniritong saba, nilagay na rin po natin para kumpleto na dahil lutong-luto na po ang baka at napakalambot na po ng kanyang laman. So ayan, medyo luto na po ang ating pocherong baka. Kita naman mga idol. So hindi na po tayo rito nagdagdag ng pampalapot dahil kusa na po siyang lumapot sa tagal ng pagpapakulo dahil doon na rin sa tomato sauce. Ayan, at luto na po at maraming maraming salamat sa nanonood sa ating pagluluto ng beef pochero na talaga namang katakam-takam, pangbenta po sa ating mga kantin, karinderya, maging sa restaurant mga idol. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. Link po ng Shopee mga idol. At nang sa gayon, mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat. At sa aking mga followers nga pala, maraming maraming salamat sa inyo mga sir, mga ma'am, sa pag-follow nyo sa ating munting channel ng Kusinero ng Barangay.